Sobra-sobra na ang pambabastos na ginagawa nitong undersecretaryng ito na biro mo magsasalita ka. Ang tanong ko nga eh, is that even allowed by the Presidential Communication Office to be saying those things? Unang-una, ang sinasabihan mo ay Pilipino, citizen ng Pilipinas. Natatandaan nyo nung panahon ng COVID na halos ayaw nang papasok at sinabi ni Presidente Duterte, "Mga Pilipino yan, papasukin natin dahil sila'y mga Pilipino." Eh, itong si Undersecretary Castro, para mo sabihin na wala na kaming pakialam sa ICC, para namang sinabi mo na hindi Pilipino si Duterte, at ang mahigit doon, naglingkod yan sa bayan. So ako nagulat, bakit Chief of Staff ang nagsasalita? Bakit hindi ang DFA? Ang DFA kasi diplomasya yan eh. So kailangan mong mag-negotiate. Paano ba kami papasok dyan? Ko na walang pakundangan sa Commander-in-Chief, una. Pangalawa, o sinabihan ba siya ng Commander-in-Chief niya na magsalita? Pangatlo, ano naman ang role ng ating DFA? Kasi kung ang magsasalita, kung ang communication tungkol sa mga ganitong masalimuot na bagay ay mismong Chief of Staff ang magsasalita, ay talagang matatakot ka. Kasi inevitable eh. It's a proclamation that war is inevitable. Eh, sandali lamang. Unang-una, hindi natin gera ang China at Taiwan. Sila ay may shared history at walang kaalaman dyan ang Pilipinas ukol doon sa nangyayari sa China at Taiwan. Pangalawa, pag nagsalita ka ng ganyan na ang war is inevitable, meron kang 250,000 na Filipinos na nasa Taiwan. Sila nga mismo nagsasabi, "Wala naman, ma'am, gera, wala naman kaming kaguluhan." So hindi ko maintindihan kung saan nanggagaling itong Chief of Staff natin, no? Pang-apat, bago ka magsalita na war is inevitable, meron na ba ho tayong repatriation plan? No? Paano natin planong kunin ang 250,000 na katao na Pilipino? Una, sila ba ay gustong sumama? Nakita natin sa Iraq, di ba? Ayaw magsiuwi at doon na lang daw sila makikipagsapalaran. So, 250,000 yan. Paano mo iuuwi? At kung nagkabulilyaso sa repatriation plan, ano ang contingency mo? So, nakaka-alarm yung mga pinagsasasabi niya dahil pag sinabi mong inevitable, 99% may gera.
Bakit tayo kasama sa gerang yan? Parang hindi ito tinuruan ng communication. Parang hindi ito tinuruan ng pagrespeto sa institusyon. 'Di ba? Ngayon, kung ang bardagulan is the official communication framing of this administration, huwag kayong magulat kung ang taong bayan ay magalit sa inyo. Kasi yung paglalagay sa kanya dyan, at lahat ng sinasabi niya since day one, hindi nga part ng frame, ay, hindi nga part ng news arc eh. Sinisingit at sinisingit niya ang linyang Duterte. So, masyado niyong binababa ang category at ang quality ng presidential communication. Nakakalungkot dahil para sa isang taong naglingkod sa bayan mo ng 6 years, dapat kahit na anong problema natin sa ating naging pangulo, lagyan niya naman natin ng respeto. Maling-mali ang sabihin niya na wala, hindi na namin pakialam yan, nasa ICC na, hindi namin siya tatanggapin. Unless kinansel niyo ang passport ni Presidente Duterte. Ha? Pilipino si Presidente Duterte, lahat ng OFW nararamdaman ang bawat sinasabi mo, Undersecretary Castro, dahil sila rin naiisip nila anong mangyayari sa amin kung mangyari ang nangyari kay Presidente Duterte. Nakakalungkot. Oo, alam mo, nakakatakot yan ang iyong, anong tawag sa kanya? Press briefer. Nakakatakot yan. Kasi hindi lumilinaw ang press briefing. At never siya nagsasalita tungkol sa ano nga uli ang pinangako ng Pangulo nung inaugural. Hindi ba dapat ang Presidential Communication Office, meron kang news arc for today, balik ka uli. Ito po yung pinangako, ito na po ang nagawa. No? Walang ganong pag-e-explain. At kaya lang siya nandyan is para suplahin, batikusin, sanggahan ang lahat na naitatapon sa pinuno at ang always niyang pivot, Duterte masama. Yun ang, pero mo, pinapasweldo siya ng taong bayan. Pero ganyan ang pananalita niya.